Hindi naman, bago na.
Ninong niya.
Let's go, Alex, sumabol.
Legit sumabol.
Legit skills ka na. Pwede na, pwede na. Atos atos lang. Pasok tayo mamaya. Atos atos lang, pag-agi ni May Pacquiao ah. Pagka nito, picture na tanan. Ah. Sige, sige, sige. Ah, para.
Yeah, magpa-promote na, pa-promote na.
Para
Kasi
ano yan, promotion din yan. Kasi tatakbo siya ng ano, di ba, re-elect siya, senator. Diba? So ito po, um, napaka-approachable po ni Sir Manny. Kanina, kanina ah, sobrang dami ng tao. Hindi niya tayo na. Kaya nga, sir, sino yung pinipicturan?
Maya maya, no? Akala ko nga si Sir Roy. Takbo ako gabi.
Pero,
Love, love. Ano si Sir Roy? Ay ba? Ano yun? Nagmotor di ba yun?
mm, ano,
Akala ko.
Ayan po, magandang umaga po mga kapatid. Ay pinakita lang natin yung pagkikita nila kay Manny Pacquiao mga kapatid. At uh, napakaswerte nga ni Roel of Malalag at ng mga K-Boys, ay Raw Boys, K-Boys na. Pasensya na kayo ha. At uh, tayo po ay magbibigay lang ng reaksyon dito po kay Roel of Malalag at nasa dito nga po sa uh, Roboy na hindi nila inaasahan na makikita nga nila si Manny Pacquiao at ito nga na tuwang-tuwa sila dahil nakapagpa-picture. Akalain mo nga naman malapitan mo ang isang Manny Pacquiao, yung pambato ng Pilipinas, pambansang kamao, di ba? Uh, nakaka-proud po yung mga gaya po ni Roel at Malalag na patuloy lang po ang pagtulong nila na nadaanan nila at binalikan nila po. Yun ang nakakatuwa po, yung patuloy lang po na tumutulong na talagang ilinaan nila ang sarili nila sa pagtulong dito sa mga naapektuhan nga ng Bagyong Kristine. At ito po nga, di ba, ang dami pa nga nilang nasasabi na bigas, sardinas lang at mga noodles lang ang kayang ibigay. Sa totoo lang po mga kapatid, sa tuwing kong pinanonood po dyan sa Kalingap, iilan lang po talaga yung tumutulong sa ating mga kababayan, di ba? Na talagang nandyan. Wag na natin sabihin na si Kuya Val Santos Matubang dahil alam naman natin na talaga siya po yung uh, pinagmulan ng uh, lahat kung papaano po tumulong, di ba?
Kaya dito po na sa nakikita natin ng mga Kalinga partner na sasabihin nila iilan lang po yung may gumagawa na talagang ilinaan nila ang buhay nila sa pagtulong, diba? At mm, iisa na dito po si Roel of Malalag na nakita po natin kung papaano siya tumulong. Ah, pinaghahandaan, di ba, nak- nung nakaraan. Akalain mo, ilang beses nasira ang bunggo dahil yan po sa mabigat na mga dala-dala. Nung nakaraan, namili ng bigas, thirty sa, thirty sakong bigas. At ah, talagang napuno. one thousand kilo ang binibitbit ng bunggo. Ay talaga nga naman, kahit sino naman siguro pong ah, ah, kakargahan ka ng napakabigat, talaga pong ay sasabog, <laughs> di ba? Kaya kawawa yung bunggo ni Roel of Malalag, talagang laging nasisira, di ba po? Kaya alam niyo po, sa totoo lang po, grabe po yung paghanga natin dito sa isang Roel of Malalag. Sabihin na natin Roel of Matubang, dahil sa talagang tuloy-tuloy lang pagtulong, walang pahinga, kahit pagod na pagod na, sige pa rin. Yan po ang totoong charity vlogger na tumutulong na, o sabihin man natin, maraming nagsa-question na hindi naman yan makakapagpabahay kung walang sponsor. Bakit? Nakapagpabahay na ba kayo? Yung tanong, yung iba dyan na mahilig magyabang-yabang, di ba? Na kukwestiyonin kung walang sponsor hindi makakapagpabahay. Sino bang uh, charity vlogger na nagpabahay na walang sponsor? Di ba? Kahit papaano po yan, may sponsor na tumutulong, di ba? Ganun lang yun. Dahil tayo po, huwag tayong magmamalaki dahil alam natin kung saan tayo nagsimula, di ba? Pinagsimulaan natin ang Kalingap. Nandyan si Kuya Val. Sinuportahan natin, tumulong. Hanggang po tayo ay gaya ng iba dyan. <laughs> Mahirap po magsalita. Pag nagsasalita tayo, sasabihin kinakalaban ang Kalingap. Kahit kailan, never kong kinalaban ang Kalingap. Diba po? Nagsasabi lang tayo ng totoo. Yung totoo lang po ang sinasabi natin sa nakikita natin since two thousand twenty. Nandiyan na tayo, pinanunood natin, sumuporta tayo sa Kalingap. Alam, kaya alam natin kung sino po dyan sa Kalingap talaga yung totoo. Diba? Meron nga dyan. Diba? Dumating ng Kalingap, wala. Diba? Ngayon, maririnig mo na.
Maririnig mo ang mga pinagsasasabi. Nakaangat lang ng kaunti, akala mo na siya na ang founder ng Kalingap. <laughs> Sa totoo lang po mga kapatid, mamaya abangan nyo ang live ko at talagang ah, sa ngayon di talaga ako dito sa ano, sa mga taong ah, yung bang laging napupuna ang Roel of Malalag, di ba? Kasi si Roel of Malalag, kahit may views o wala man, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya, di ba? Wala siyang pakialam kung ano ang sasabihin niya ninyo. Never ko po yan na narinig na nagrereklamo. Di ba? Kung manasasagot man kas- kayo, yun ay nasasaktan din siya. Tao lang din po yan na marunong masaktan. Pero kung hindi nyo na-appreciate, kung naiinggit kayo, pumikit na lang. Ganun lang. Di ba? Yung taong tuloy-tuloy tumutulong na walang pinipili kung sino man ang tulungan, yun ang kalaban nyo. Di ba? Kaya para sa akin, deserve talaga ni Roel na yung tulungan ng karamihan. Kaya ako talaga sa totoo lang, yung mga sponsor na tumutulong kay Roel, talagang hinahangaan ko dahil alam nila na si Roel po ay transparent. Kahit po sentabos ay nakalista sa kanya. Yun ang totoong pagtulong. Yun ang totoong pinagkakatiwalaan ng karamihan. Kaya maraming nagmamahal dyan at mayroon nga dyan. Kahol ng kahol, wala naman tayong nakikitang pagtulong. Di ba? Parang asong tahol ng tahol. Di ba? Na wala naman na it, nagagawa, puro lang live, mm, clickbait. <laughs> Para puntahan, di ba? Strategy yun <laughs> ng mga ibang nagcha-charity daw kuno. Pero di nila alam na laging nakadikit sa puno. Hindi maghiwalay sa puno. Dahil pag naghiwalay sa puno, wala. Kaya wag tayong padadala. Kaya ako dito sa mga community ni Roel of Malalag, kayo na po ang bahala, di ba? Kung sino ang susuportahan ninyo. Dahil nakita natin kung papaano uh, hamakin, kung papaano nila uh, maliitin ang community ni Roel of Malalag, di ba? Maraming nagmamahal po At wag ninyo pong sasabihin na si Malou de los Santos ay kinakalaban ang Kalingap. Never ko pong kinalaban ang Kalingap. Ayan, di ba nakakatuwa na isang Manny Pacquiao, di ba, pambansang kamuo. Ayan, nadikitan po ng uh, Ruboy. Ayan, si Roel of Malalag. At yan dyan po daw pala kilala si Kuya Val ni Manny Pacquiao. Siyempre, matunog ang pangalan ni Kuya Val, di ba? Na talagang tumutulong sa ating mga kababayan, di ba? Kaya masyado tayong, masyado tayong mapang, ano ba yon? Yung tawag doon, manlamang sa kapwa. Kahit po, kilal alam naman natin na si Roel, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong. Di ba po? Hmm. Kagaya dyan, yung tahol ng tahol. Kung wala naman yung isang binablog at talaga naman na sasabihin na kahit ikaw pa ang founder, ikaw pa dyan, kilala kita. Mamaya mga kapatid, abangan nyo ang aking live dahil ako po ang mamaya ay magla-live at uh, sasagutin lang natin ang isa dito sa mga nagtumatahol dyan sa Kalingap. Diba? At wag po natin si Kuya Val uh, aanuhin na uh, bias si Kuya Val dahil si Kuya Val lang po ay iyan ay marunong po yan na nagmamasid lang yan, nakikiramdam, alam niya po, hindi po si Kuya Val ay tanga. Alam niya po yan. Kaya tayo mga kapatid, wag na lang natin munang uh, kung alam niyo hindi na maganda, wag niyo nang panoorin. Dahil talaga po, para sa akin talaga lang kung butuhan, uulit-ulitin ko, Roel of Malalag pa rin po ang ibubuto ko. Di ba? Dahil hanggang ngayon, tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya. Yung nadaanan nila na nandoon sa kalsada na lang nakatira, binalikan po nila. Kaya yun, nakita nila po si Manny Pacquiao. Di ba? Nakakatuwa po yung mamimit, mamimit mo no, yung isang tao na hinahangaan ng karam, ng buong mundo. Ang pangbansang kamuo, yung makakapagpa-picture ka at malalapitan mo. Yun ang nakaka-proud po ang isang Roel of Malalag at ang iba pang uh, Ruboy. Di ba? Kaya marami pong salamat sa inyong mga kapatid at sana tuloy natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, si Kalingap Rab at ang Rochelle, si Roel of Malalag at si Rochelle. Tuloy-tuloy lang po natin suportahan para po tayo ay makatulong man lang sa kanilang pagtut, uh, pagcha-charity. Makatulong tayo, mapanood lang natin na hindi tayo mag-skip ng ads. Napakalaking bagay po yun sa kanila mga kapatid. Lalong-lalo na po kung nandito tayo sa ibang bansa Napakalaki po ng revenue po na maibibigay natin sa kanila. Yun lang po, suporta lang po natin at ah, shout out po sa aking mga kasamahan sa Danjoy Kilig Overload. Marami pong salamat at tayo po ay tuloy-tuloy na na magreaksyon tayo sa dito sa Danjoy at ah, dito po sa Jumcar. At ang at Ibpaw po, suportahan po natin, bago-bagong love team po yan or ah, para po ay makatulong tayo sa kanila sa kanilang mga pag-aaral at matulungan natin po dito si Kalingap Rab na yung kanyang love team ay talaga po naman na yung pang-pangalis ng stress, di ba? Kaya dito po tayo sa Rochelle na suportahan po natin dahil ang Rochelle po ay wala naman pong ginagawa ng ah, pang-aapi sa iba pong mga ano, wala silang sinasabi na kung ano. Ang community po ng Rochelle ay tahimik lang silang nagsusuporta po dito sa um, dalawa, Kilangga, sa Maglangga, di ba? Kaya wag po natin silang masyadong hahamakin na sasabihin wala kayo sa community ni ganito, ganyan. Parang nagtitriggers kayo ng bawat community pero hindi nyo naiisip, Kalingap po yan. Iisa lang po tayo. One family, one Kalingap. Dapat po tayo ay magsuporta, magtulungan para po sa kabutihan po ng community ng Kalingap. Marami pong salamat sa inyong lahat. Suportahan po natin si Cell T V P H, Banat Bagsik at uh, Bupil Next Vlog. Thank you so much. Mamaya na lang po sa live ko. Thank you, thank you. Bye-bye. Happy Sunday!